Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Akay ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang mga kababayan at mahal sa buhay. Buong sikap na ipinag-imbita ng mga kapatid sa lokal ng Tayuman, Distrito Eklesyastiko ng Maynila, ang idinaos sa Evangelical Mission. Magbabalita si kapatid na Jimuel Orbase the third.
Sa pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos na idinaos sa gusaling sambahan ng lokal ng Tayuman, Distrito ng Maynila, ay nagkakaisa ang damdamin ng mga kapatid. Kabilang sa kanila ang mga nasa kapisanang buklod na nagdala ng kanilang mga panauhin. Dahil sa kanilang pagkilos sa tulong ng Panginoon Diyos ay marami ang mga panauhin na nagpaunlak sa pag-aanyaya ng mga kapatid.
Ang mga nasa loob po ng Iglesia ni Cristo ay hindi tumitigil sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Ang dahilan ay ang pagsunod sa kalooban ng Diyos na nakasulat sa Biblia na ang Diyos ang may ibig na ang lahat ng tao'y maligtas. Nasa Biblia rin, para maligtas, makaalam ng katotohanan. Ang katotohanan ay nakasulat sa Biblia. Para marinig ng tao ang mga salita ng Diyos, nag-aanyaya po ang mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ng mga hindi pa nating kapananampalataya. Para maihatid sa kanila, malaman nila, maunawaan at marinig nila, higit sa lahat, ay sampalatayanan nila na kung loloobin ng Diyos, sila man ay maging Iglesia ni Cristo para maligtas.
Pinakinabangan ng bawat isa ang pakikinig ng dalisay na ebanghelyo na magiging gabay nila sa tamang pagpapasya sa marapat na paglilingkod sa Panginoon Diyos.
Sa batay po sa pagtuturo po sa iglesia, totoo naman po yun lahat sa tinuturo dito. Iglesia po ni Cristo, sa akin po Iglesia ni Cristo ang tunay na relihiyon.
Ang nagustuhan ko po sa Iglesia ni Cristo is yung tinuturo po sa amin is galing po sa Biblia. Ang kahalagahan po nito is ito po yung salita ng Diyos, aral ng Diyos. Para sa akin po, hindi po ako nagsisisi dahil kusa ko po itong pinasok po at inaral po.
Ang mga panauhin ho na tumugon sa paanyaya ng mga kapatid ay madadama at mababakas po natin sa kanila ang malaking pagkatuwa at kasiyahan sapagkat may mga ganitong aktibidad sa loob po ng iglesia na nakakatulong po sa kanila para ho sila ay makapagsiyasat, At matulungan po sila na sa kanilang ginagawang pagrerelihiyon batay sa kanilang nalalaman ay nagkakaroon ng liwanag po sa kanilang isipan na ang tunay na Iglesia ni Cristo ay Iglesia ni Cristong itinuturo sa kanila at ipinag-aanyaya sa ganitong pamamahayag. Kaya sila man ay makikita natin ang kanilang taus-pusong pagpapasalamat sapagkat sa dinami-dami po ng mga tao, sila po ay naanyayahan sa ganitong mga gawain na pinangasiwaan po ng ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo.
Hangad ng mga kapatid na patuloy nilang maipagmalasakit ang kanilang mga naging panauhin na makasama rin sa paglilingkod sa Panginoon Diyos. Mula po sa Tayuman, Maynila, ako po si kapatid na Jimuel Orbasi the third para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas. Ang isinagawang pagbabautismo sa distrito ng Cavite South at Evangelical Mission sa iba't ibang distrito sa Pilipinas. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hap- umaga po.